Sandali, wait.
Ito kami guys sa Herb Island. Welcome. First time ko ngayon dito guys. Tingnan natin kung gaano kaganda sa loob. Yan.
Lalo na pag gabi dito maganda.
Ayan oh. Ganda. Yes. Dito kami ngayon sa...
Ito muna.
Saan? Kahit saan. Ganyan siya kaganda guys. Yan. Ito na lang. <laughs>
Yan ka na naman. Ah, pala.
Yan. Iba-ibang klaseng payong guys. Dito kami ngayon sa Herb Island. Napakaganda. Yan. Mga payong guys. Siyempre, yung iPhone gagamitin natin. Ano ba to?
너무 그렇게 하면 싫어해.
Daming tao guys. Ito kami sa Herb Island. First time namin dito pumunta. Pagbaba na lang.
Picture
Kaya pala nagsasakyan sila.
Mataas pala.
Matarik. Akyat muna kami ng bundok guys. Wala munang bike ngayon. Hinahanap namin yung payong namin. Nandito lang pala. Wait lang.
Magsimula dito. Dito ka.
Wait lang. Tapusin ko na to.
Sama. Ah, sir. Mas maganda ngayon may timer. Okay na. Ito.
Baba na tayo?
Bawa tayo.
May slide dito, guys. Mas maganda pag gabi, guys. Tsaka pag mag-snow. Punta tayo doon? Doon? Yeah. <laughs> Ang ganda dito. Parang ayaw ko na umuwi. Nakaka-refresh. Yeah. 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 Alis dyan. Okay, stop. Play. 1, 2, 3, go.
Gusto mo?
Picturean kita?
Hindi na.
Ayan.
Okay na.
Dito, picture dyan. Hindi tayo punta sa falls? Doon, oh, doon. Ginawa yan. Oh, malapit sila. Sa mga pasyalan dito. Ah, Cinderella, oh. <laughs> Yung mga dwarfs. <laughs> Anyang. Hello. Ay, wow. May kulay green pa.
Hala, Diyos ko. Lo, hindi ba ito masisira? Hello? Pinapakain yan? Mga gutom. Mga gutom sila, mga gutom.
Pangit ng araw.
Kainan pala dito?
Hindi kainan yan.
Ha? Meron nagkakape.
Ay, nagkukulang. Pero pwede kang magpicture dito.
Coffee shop, museum. Ayun o.
Oh, hindi nga.
Picture gusto ko.
Ano? Oh,
Hi! Dito kami ngayon sa Herb Island Museum. Herb Island Bakery. Yan.
picture kita. Upo ka dyan ah.
Wow! Ito yung mga antique na mga gamit ng Korea.
Upo ka dyan ah.
Lahat andito. Dito gusto ko. Mga bake-bake, pang bake nila. Mga antique.
Dito. Dito ang akyatan ah. Dito. Ah.
봐봐. 아, 보라고. 엄마 가렸어. 예림이 가.
Ganda dito. I-enjoy si Inday Garaps.
Mahal, i-video mo ako pang ano, pang reels. Ito lang, ito. Pag ano.
Ito na nga.
Ah.
Nandiyan na naman yung truck. Ba?
Hindi tayo papasok doon sa loob.
Papasok dun, oh. Ganda dito.
Dapat nakatingin ako doon. <laughs> Hinto ka dyan. Hinto ka dyan. Hinto ka. 1, 2, 3, bang, bang, bang. Isend mo sa akin to, ha? No. Pink din yung sand. Ay. Ang ganda ng sand.
Dapat walang trilyong ganun. Dapat bumaba sila.
Wow. Umiilaw na. Kulay pink din yung sand, guys.
Aakyat doon. Hindi umakyat. Doon yata ang akyatan sa pa.
Wow. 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 Ang ganda.
Oo, may ganun.
Pwede dun, no?
Yung buhangin niya kulay kon din, oh.
Pink. Kulay pink. Wow.
Saan tayo akyat? Doon, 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 doon ang akyatan.
Saan? Hawak ako sa panali, ah.
Hindi ah, kwan yan eh. Hindi yan. Ah, picture kita dito. Dito, dito, dito. Dito, dito.
Paikot, ha? Paikot, ha?
Doon may magandang kampa doon, oh. Ganda dito, guys. Punta na kayo dito, guys. Sasakay muna kayo ng roller coaster bago kayo makarating dito.
Ito.
Huwag ka sumunod. Stop! <laughs> Photoshoot na yan. Nagpa-passing show kasi ako.
Ikaw yung makulit.
Ah, balik tayo dun.
So, babalik na na.
Hindi, ikutin mo ba ganun?
Oh, dito, dito, dito na. Dito. Dito maganda.
Yeah.
Tayo.
Lapag mo dyan, dalawa tayo.